Hello mga kapatid, welcome back to my YouTube channel, Cael Concepcion. Nandito na naman sa atin mga kapatid, may hinahanap. Naghanap po ng guantes, pero matagal akong nakahanap. Pero ikot, mag-video-video muna si ate ngayon dito. Parang mayroong mai-upload. <laughs> Alam sa man ni? Ah. Kala ko, lamin daw. Ano sa man ni? Naku, day, parang ano. <laughs> Ah, siguro, ano, pampers pala yun. <laughs> Punta muna sa ate doon, banda. Travel. Para man tong akong hinahanap. Dito daw banda yun. Yan naman ito, tingin-tingin mo tayo mga kapatid. Oh. Mga Johnson products. Complete yan, mga Johnson. Johnson. May mga Johnson. Tanan mga Johnson. Johnson, Johnson, Johnson. Kompleto ang ano ng Johnson. Mga wipes, sabon, Vaseline, shampoo, body wash, baby and baby oil. And the perfume also here, the lemon fresh and cologne pala, cologne. Kids conditioner spray. Ito na yung hinahanap ko mga kapatid. Ano, yan ang mga disposable. Eh, ito, mahal-mahal to. Ito naman hindi medyo ano lang. Pero piso lang diferensya kung sa atin pa. Mga kapatid, punta tayo dito. Ah, mayroon din pala silang ano ito, carton-carton din na ano, mahal dito sa kailang sabon. Oh. Mahal dito. Yan sa mahal ito, ilang piraso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh. Mas maganda doon sa ito daw, magkano daw ito sa kanila. Ito yung palagi kong binibili.
Walang presyo. Ay, nako. Yun na mga kapatid. Mga shampoo, Vatika. Mga shampoo. For dandruff. Vatika. Ang shampoo na Vatika. Oh, mayroon siyang pang dandruff. And pang repair. Mayroong for normal hair. Ito pa. Ay, nag-buy one take one. Oh, hala. Oh, nag-buy one take one siya. Oh. Ang ganda yan bilhin para pang ano sa ano, pang pagkargas karton. Kaso wala pang ano si ate. Wala pang pera. Ano pang ano. Oh, maganda nga ito pang ano, oh. Buy one take one. Oh, parang Rejoice sa atin, oh, Pert Plus. Parang Rejoice. Oh. Parang Rejoice sa atin, no? Ito naman yung Palmolive nilang ano, shampoo. 2 in 1 daw mga kapatid. Apple flavor. Ito naman yung mga skincare. Sa mga skincare, mga dito. Ito, tingnan natin nga ito. Ah, cream soap daw. Mga cream, mga cream daw. Mga cream. Ito na po mga oil. Mga ambla. Ito na po ng ibang shampoo, mga Palmolive. Sensational Aroma Sensations, Feel and Glow. Oh, meron oh. Ang daming mga ano ng shampoo ngayon. Meron po ng sabon. Ayun ay sabon oh. Palmolive. Ano siya? Yung grapefruit ang ano sa shampoo, amoy. Sabon. Ito na naman oh, ibang Palmolive. Oh, ito ang coconut milk na Palmolive. Gourmet Spa. Yan. Oh. Video-video lang ako mga kapatid. Ah. Ito pa, oh, may honey pa oh. May honey. Oh, honey extract. Meron ding olives. Ah, ito na yung mga sabon. Oh. Mga sabon.
Ang daming mga paninda. Ito naman yung pangkailangan sa mga girls. Kailangan sa mga girls. Kailangan sa mga girls. Mga ano, mga every month needs. Kung mayroon pa. Ano, mga iba-ibang ano, iba-ibang klaseng ano, iba-ibang brand. Ito na po mga cream. Hala, magtingin natin ng Olay kung, oh, mga cream 21, oh. Wow. Mga cream 21. Oh. Cream 21. Cream 21. Cream 21. Tingin tayo ng Olay daw. Olay, Olay. 7 in 1. 7 in 1. Mga Olay products.
21, see, cream 21 in orange color.
Himalaya. Mga Himalaya. Meron ano, moisturizer. Mga moisturizer. Himalaya.
Khalas? Khalas ho gaya to hum log le jao.
Meron pa oh, mga face wash. Napay charcoal.
Yes.
Charcoal. Charcoal.
What do you want again?
Okay, mga kapatid, thank you for watching. And God bless always. Bye.